Yan, magandang umaga sa ating lahat mga idol. Welcome to my YouTube channel. Mga idol, kalma ang panahon. Medyo makulimlim nga lang mga idol. Ayan, may ulan pa doon sa ibang isla. Nagkaulan. Sana swertehin tayo ngayong araw na to mga idol. Mangawil tayo mga idol ng pangulam-ulam. Puntahan ko lang yung bangka mga idol. Sana makahuli tayo ngayon mga idol ng pangulam. Kaunti lang kasi yung pamain natin. Yan pa yung ibang bangka mga idol oh. Kaunti na lang natira. Kasi yung iba may mga pamain. Sana swertehin tong dala nating pain mga idol. Kaya mga idol, paalis na tayo mga idol. Update ko lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa spot. Kaya mga idol, maalon pa rin sa labas mga idol. Kaya hindi ko isinama yung dalawang bata mga idol. At saka may pasok sila mga idol. Siguro maisama lang natin yon pag kalma ang panahon. At saka Sabado at Linggo lang. Ayan, kagaya nitong pag ganitong panahon, hindi natin yon maisasama. Ayan, update ko na lang kayo pag nandoon na tayo. Tatali ko na lang itong GoPro ko idol pag nag-umpisa na tayo mga will. Kasi wala tayong dala ngayong video man. Kung nakasama lang sana yung dalawa, yung dalawang bida natin, si Idol Rapido at Idol CJ. Yan, pwede tayo mag-utos doon na maghawak sa video. Pero ako lang kasi mag-isa mga idol, kaya pagdating doon sa spot, itatali lang natin to. Sige mga idol, maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Update ko lang kayo pag nandun na tayo.
Ayan mga idol, gamit tayo ng GPS mga idol. Para sigurado mga idol na makahuli tayong pang-ulam. Saka yung GoPro mga idol, dito ko lang itatali para yung video magharap sa akin. Kasi dito ako mag-upo mga idol. Ayan mga idol oh. Ang ulan mga idol, papunta doon sa Coron mga idol. Nakatali na mga idol ang GoPro. Ito yung gagamitin natin mga idol oh, para makahuli tayo ng pangulam. Ayan mga idol, ito yung pamain natin mga idol. Alumahan. Yan na tayo mga idol. Alon mga idol. Malakas ito doon sa malayo. Maalon nga dito sa tabi, lalo pa sa labas. Ako, siw-siw mga idol. Siw-siw, pang paksiw. Maalon mga idol. Sama yata ang panahon ngayon, parang may low pressure yata. Yan, may pangulam na kaagad mga idol. Maliit lang na kawil gamitin mga idol para siguradong may pangulam. Yun. Ayun na, ulpot mga idol. Yun na, ulpot. Yun. Laki idol. Sana makuha ito mga idol.
Sana makuha. Yun, malapit na mga idol. Eh, ugat pa. Tigas mga idol, dito nagsabit sa bunganga sa gilid. Yun. Tanggal din. Sugat pa yung kamay ko mga idol. Mahirap tanggalin ang isda pag maliit na kawil ang gamitin. Yan mga idol, oh, maliit lang. Para siguradong makahuli ng pangulam. Lalong lumalakas yung alon mga idol, oh. Pabigat ng mga idol. Takbo. Maliit lang siguro. Yun na mga idol. Yun, tatlo.
Hindi na nadagdagan yung huling malaki idol ah. Sana makahuli tayo ng ano mga idol, malalaki. Pangbenta. Huwag lang yung masyadong malaki, baka maputol tong tansi. Kaya maliit yung tansi at saka yung kawil, maliit lang din. Huli na naman mga idol. Yan na. Yan na mga idol, tatlo mga idol. Meron na pang-ulam. Yan. May pang-ulam na mga idol. Grabe ang lakas ng ulan mga idol oh. Yan, papuntang Coron. Yung mga nagpasipaglaot mga idol, nasa tabi lang din. Huli na naman mga idol. Yan. Ulpot mga idol. Yun, ulpot. Lumakas na yung hangin mga idol. Uwi na rin tayo mamaya. Kay baka abutan tayo ng subasko. Tayo pa naman mag-isa mga idol, wala tayong kasama. May pang-ulam na rin tayo na huli mga idol. Mga idol, wala nang magkain. Mga idol, ligpit natin to mga idol. Kaya mga idol, alis na tayo mga idol. Update ko na lang kayo mga idol pag nasa tabi na tayo. Kaya mga idol, malapit na tayo mga idol.
So, uwi na rin yung ibang bangka mga idol kay malakas ang hangin. Kaya nakandyan na rin sila sa tabi. Yan mga idol, dito na tayo. Mga idol, dito na tayo sa bahay ko mga idol. Pasensya na kayo mga idol na hindi ko nakuha ng magandang video yung pangangawil natin. Kasi nagloko po yung GoPro mga idol. Ay, yung huli pala natin mga idol, sakto lang pang ulam-ulam. Shout out pala kay Albert from Bulacan, Joselito Oliveron. Shout out kay Joel Santos from New Zealand. Shout out kay Samira from Quezon, from Jinsan. Shout out kay Renante de la Pina. Shout out kay Anthony Junto. Shout out kay Ryan Kayanan from Quezon City. Shout out kay Danilo Alvarez. Shout out kay Roldan Campos from Cagayan de Oro City. Shout out kay Joel Santos from New Zealand. Shout out kay Samira from Jinsan. Shout out kay Linra Ramos from San Jose del Monte, Bulacan. Shout out kay Intoy Regidon from Malaglag, Davao del Sur. Shout out kay Albert from Bulacan. Shout out kay Joselito Oliveron. Yan sa mga nagpa-shout out, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat mga idol sa suporta na binigay niyo po sa akin. Maraming salamat sa panonood niyo po sa aking YouTube channel. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat.